Okay mga huli. Oh, ang dami. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay mangingisda. Maglalambat muli tayo dito sa gilid ng dagat. Nandito po ako sa may gilid ng Spardite. Yan po. Hinihintay po natin na medyo tumaas yung tubig dahil pa high tide na rin po para makahuli tayo na naman ng ating pang-ulam-ulam. Magdala po tayo. Dala pa rin natin yung ating dala dito. Yan po. Ang oras pala natin ngayon ay 5:45 na po ng umaga pero madilim pa rin. So habang umaakyat yung tubig, inintay rin po natin na medyo lumiwanag siya para mas makita natin yung pwede nating mahuli na isda. So samahan niyo po muli ako ngayon sa ating fishing adventure dito sa dagat. Manghuli ulit tayo ng ating pang-ulam-ulam at saka pang-share na rin siyempre pagka sobra-sobra po yung ating nahuli. At ang degrees po natin ngayon ay 14 degrees na po according to Google. <laughs> Yan. Good morning po sa ating lahat kung saan man tayong naroon.
Liwanag ah.
<laughs>
Parang kay Kabida yan ah. Ayan, saan yung isa mo?
Nandun na, sira na. <laughs> Oo.
Nasira na rin?
Ngayon guys, nakasama natin si Katoto. Magpapandaw po siya ng kanyang pamanti. Abangan na lang natin sa kanyang channel, Toto TV.
Good morning, good morning.
Yun. Tayo naman po ay mag-uumpisa na magdala kasi medyo mataas na yung tubig. Let's go!
Eh,
Yan po, ayusin na natin yung ating lambat para maumpisa na natin ihagis ito. Dahil alas 6 na rin po ng umaga o pasado alas 6. Medyo madilim pa rin, oh, ang kapaligiran. Ayan si Toto nag-aayos ng kanyang lambat. Try natin kung makahuli tayo dito. Pangulam-ulam lang. Ngayon guys, umpisa natin dito sa malapit sa may lagusan. Pero dito lang sa may bandang gilid. Try natin dito. Dito natin hatakin. Kasi may nangihigop doon. Yan. Hatakin natin dito. Unang hagis. May huli kaya? Wala man. Ay, meron. Saan? Oo nga no.
ano ba to? Bangus siguro yan.
Bangas doon. Wait lang. Tanggalin muna natin yung huli. May huli na isa eh.
Ito. Sap sap. Oh, one down. Lagyan muna natin dyan. Hagis pa tayo. May nakita daw si Katoto na ano, pawan.
Oo, siguro yan, bangos.
Bangus. Uy! Nililipad ba? <laughs> Lagyan natin ng bato muna to. Nililipad eh. Yan, dyan muna yan.
Alas 7 pang taas niya eh.
Alas 7. Dito sa akin ay ano eh, 6:30. Ay, 6:15.
Kagabi mataas eh.
Oo nga eh. Abot siguro dyan sa may ano. Tara guys. Saan? Yan, hagisan natin dito. Mamaya natin bitawan. Hagis tayo. Yun. Inaabot kaya. Meron din kahit papano. May bangos kaya. <laughs> Oh, ang dami sa linyasi ah. Ay, may talakitok din. May talakitok tsaka sapsap. <laughs> Talakitok tsaka sapsap. Ha?
Hindi mo naabot.
Oo, yung iba. Ito, mayroon tayo nahuli.
Liwanag talaga mata to.
Oh. <laughs> Oh, puro sapsap pala to. Oh.
Sap-sap no.
Oo, ang ganda ng huli natin guys, puro sapsap. Ayan oh. Wagwag muna natin. Balikan natin yung katabi niya, itong hinagisan natin. Yun. Yan pas, puro sapsap po, marami to. Kamatisan natin yan. Sapsap. Thank you Lord. Asan yung talakitok dito? May talakitok tayo nahuli. Eto, laki-laki ng talakitok. Ayun oh. Wow, thank you Lord. Yung alin?
Laki paps.
Medyo.
Laki talaki ito.
Talakitok, masarap to sa buwan, oh.
Oo.
Yun oh. Thank you Lord. Lagay natin dito sa ating lagayan. Ayan.
Sap-sap. Ayan, ganyan kabiyaya dito. Huli-huli lang sa gilid-gilid eh, may pwede ng pang-ulam. Laking tipid na po. Hagis pa tayo. Ayan po, medyo paliwanag na rin yung ang kapaligiran. Ayan. Layuan natin. Eh, yun. Nadali kaya. Minsan dito may mga kawan ng bangus gaya nung nahuli nila Katoto, nila Kahasang. Try natin. At pasensya na kayo kung medyo rinig yung ating paghinga dahil malapit po yung ating ilong sa pang video natin. Nasa dibdib po kasi yung pang video natin. Ito kaya meron? Ayun, meron pa rin. Uy, ano yun? May bangus. Bangus ba to? Oh, may bangus nga. Uy, may bangus. Thank you, Lord. <laughs> May bangus. Ayan oh. Wow, may bangus pala tayo nahuli. Tapos mga sapsap. Wow. Mabiyaya. Ayan oh. Wagwag na lang natin ito. Unti-unti natin iwagwag. Yun. Ito bangus oh. Wow, thank you Lord. Uy, baka makatakas pa. Ilagay na natin sa ating lagayan. Oh. Woo, bangus. Thank you Lord. May bangus na tayo. Ito pa. Salinyasi. Sapsap. Sari-sari. Ito salinyasi. Uy. Ayan. Sapsap. May nadali tayong bangus, isa. May nadali bangus, isa. Isang piraso. Oo. Hindi ka nagdala ng dala mo? Oo. Ayan na.
Ano ko eh, nag-content na ako kagabi kaso hindi ko na-edit eh.
Ha?
Napagod kasi ako, dami kasi namin gawa kahapon.
Oo. Ay, meron pa pala dito. Ito pa oh.
Dalawa, yung isang maliit, balik natin yung isa.
Mabawi nga yung channel mo.
Oo, ayos yan. Yan, suportahan natin si Katoto kasi maganda yung kanyang mga huli ngayon. Jackpot palagi. <laughs> Toto TV. Palaging jackpot.
Liwanag na no?
Oh, liwanag na. Ay, pinapaliwanag mo para magpantaw. Gisa natin dito, may nakita si Toto.
Ano yan? Ayaw ko lang.
Abot. <laughs> Sana nga, umabot. Dito natin sa kabila nahuli yung ano eh, may bangus. Baka nandito yung mga kasama niya, yung kawan. Ayun, paliwanag na rin po. Yan, pinababa lang natin. Tapos dahan-dahan natin hatakin. Mababaw ngayon ng high tide ah.
Wala pa, patas pa yan.
Tataas pa ngayon no. Wala. Wala nga. <laughs> Wala kuha yun ah. Ganda ng pagkakahagis natin, walang huli. <laughs> Try natin dito sa kabila guys. Di ba? Sabi nga wala yan sa hagis. Nasa isda yan kung merong mahuhuli o wala. Ito. Ito yung mga maliliit na sapsap oh. Balik natin. Ito yung mga lumulusot na sa lambat. Ibig sabihin maliit po masyado yan. Try tayo dito sa kabila. Baka nandito yung mga kawan. Baka may pumasok sa bulsa ng ating lambat. Uy, meron nga. Merong isa. Ano yan? Ay, bangus ulit. Bangus na good size. Oh, thank you Lord. Ah, may bangus ulit tayo na huli.
Ano na kapote ka pa?
Kapote, oo ka eh.
Para hindi ka mabasa.
Ayun o, yung bangus natin. Oh, <laughs> nakadali.
Nadali na yung bangus ah.
Oh, may kasama pang sapsap. Pangalawang bangus na to. <laughs> Mga good size na bangus guys. Oh. Uy. Oh.
Sarap na pa, pulutong.
Oh, sarap to idaing.
Oo.
Oh. Babad sa suka. May pangsabaw na tayo, mayroon pang prito-prito. Ito sapsap.
Ito isa, ano to? Sapsap ulit. Di ba?
Galing mo talaga ba?
<laughs>
Sana yung idol mo ngayon eh.
Yan oh. Sarap yan, puro sariwa. Sari-saring isda. Grabe, yan ang the best. Ingat, ingat. Pag may nahuli kang barakuda. <laughs> Ay, si Katoto magpapandaw na siya. Hinintay niya lang po na medyo lumiwanag para mapandaw niya yung kanyang pamante. Yan. Lagi kang jackpot sa pamante.
Tamang pamante eh.
Oo. <laughs> Yeah.
Maganda ba? Taglamig pa.
Oo. Ngayon guys, hagis ulit tayo. Yan, medyo lumiwanag na. Dito lang tayo sa gilid-gilid naman. Yan. Nag-ahagis na rin tayo dito kanina pero hagisin ulit natin. Baka sakaling madali yung kawan dito. Kasi dito guys, tiyempuhan lang, minsan may mga nadaan na bangus or sari-saring isda dito sa gilid-gilid. Yan. Subukan natin kung madadagdagan pa yung huli natin. Nakailang hagis na rin tayo. Nasa 8 na yata. Ayun, meron ulit. Ano yun? Ah, salinyasi. May huli tayong isa. Ayun oh. Ay, salinyasi, kabasi pala. Yan, isang salinyasi ay kabasi. Dito naman tayo sa kabila. Baka madagdagan pa yung ating bangus. Layuan na lang natin. Yun. Kailangan talaga dito palakasan ng hagis para umabot dun sa gusto nating matamaan dito. Diyan magandang masapul. Ang ganda ng panahon, no? Makulimlim na medyo mahangin. Meron kaya? Wala ah. Maglas hagis tayo dito sa gilid ng lagusan.
Try natin dito. Baka meron na ditong naglalaro. Naglalarong isda. Bisa natin. Uy! Baka higupin yung lambat natin. Ayun ang higop yo. Ang lakas. Baka dito makadali kasi tayo ng malalaki. Ah, maliliit man. <laughs> Pero okay na yan. At least meron. Yun. Eto na ang ating mga nahuli. O, di ba? May pang-ulam na tayo. Goods na ang ating pang-ulam na naman sa araw po na ito. Sulit na sulit na. Ayan o. Ito yung ating nahuli kanina. Ito na po yung ating mga nahuli. Okay na po yung nahuli natin na to guys. Para makapagluto pa tayo. Ayan. May mga salinyasi, kabasi, talakitok, bangus, sapsap karamihan po, at saka yan, bangus. Yan po ang ating nahuli ngayong araw na ito. Meron na tayong pang-ulam-ulam. Sulit na sulit na po yan. Thank you Lord sa mabiyayang araw. May nag-aabang na ibon dun guys. Oh, ayun oh. Inaabangan niya yung mga isda. Gawa lang tayong thumbnail guys. Nag-aabang siya ng mga isda. Yun, ngayon po uwi na tayo para makapagluto pa tayo ng ating almusal. Ayan. Ang oras pala natin ngayon ay 6:30 na po ng umaga. At medyo wala na rin tayong mahuli. Nakailang hagis na rin po tayo. Lagpas 10 na yata pero wala na tayong mahuli dito sa gilid-gilid. Let's go! Uwi na po tayo para makapagluto pa. See you po sa ating pagluluto mamaya.
Ngayon po nasa dorm na tayo. Tapos nalinisan na rin natin yung ating mga sapsap tsaka talakitok. May bangus din po dito tsaka salinyasi. Iprito naman po natin yan. Yan, tinanggal natin yung ulo ng bangus tapos linagay natin dito sa ating sinabawan. Yan, magsinabawan tayo tapos prito. Yan. Yung ating mga ingredients, hiwain din po natin. Meron tayo dyang ito, yung ating pechay tsaka yung sibuyas, luya at tsaka kalamansi. Yan. Wala po tayong kamatis, wala tayong available. So umpisa na po natin maghiwa muna bago magluto. Umpisa na po natin magprito.
Ayan. Prito tayo muna ng isda habang nagpapakulo tayo dyan ng ating sabaw. Luto na natin yung ating salinyasi tsaka yung bangus. Ayan. Tama lang po yung dinultungan natin ngayon. Pangsapat lang na ulam natin ng ilang kainan. Ayan. Bigyan din natin ang ating mga kasama. Yun. Prito lang po muna natin to. Kuluan na po yung ating tubig. Lagyan na natin yung ating luya at saka sibuyas. Ayan. Yun, kuluan na po ulit. Maglagay na tayo ng asin. Konti lang po. Naglagay na pala tayo ng konting patis kanina. Tapos yung ating paminta. Pamintang durog po yan. Tapos lagay na po natin yung ating mga talakitok, sapsap, tsaka yung ulo ng bangus. Yan. Para may sabaw tayo mamaya sa ating pagkain. Ay, meron pa pala naiwan dito. <laughs> Lagay na po natin yung ating pechay, ang huling ingredients sa ating sinabawan. Tapos yung ating prito po dyan ay binaligtad na natin. Yun po, luto na yung ating sinabawang isda na sariwa. Wow, sarap. Tapos yung ating prito, pinapababa lang natin dito para matanggal yung mantika. Gawa tayo ng sausawan. Ngayon guys, kain na po tayo. Bago tayo mag-usang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aking nahuli na isda. Maraming salamat po sa biyaya sa araw-araw. Basbasan niyo po yung pagkain na sa aking harapan. Magbigay ito ng physical na ng kalakasan sa aking physical na pangatawan. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Yun, madalian na. Nagutom na. Oh. Unang higop po para sa inyo. Ah. Sarap. Malasahan mo yung asim ng kalamansi. Sarap sa sinabawan po. Hindi natin alam yung luto dyan. Basta sinabawan na may pechay. Wala po tayong kamatis. Tapos hindi rin po tayo nakakuha ng malunggay. Sarap. Magkamay po tayo. So, bangus. Hinati pala natin yung bangus kasi hinalo po natin yung ulo sa sinabawan.
Sarap. Tamang-tama, bagay na bagay sa prito. Sinabawan at prito. May sasawan din pala tayo dito na suka na merong paminta at saka sili, bawang. Ayos. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyong lahat. Nakakuha na naman tayo ng pang-ulaw sa araw na ito. Sausaw natin. Oh, the best. Prito tayo.